Ang pinagmulan ng Norzagaray. Noong unang panahon, hindi pa Norzagaray ang pangalan ng aming bayan. Kilala pa ito noon sa pangalang Kasay. Isa lamang itong baryo na bahagi pa ng bayan ng Angat. Hanggang sa hilingin ng mamamayan na maging ganap na bayan ang Kasay.
Louder.
Ninais ng mga mamamayan na maiwal, maiwalay ang Kasay sa Angat dahil napakalayo ng kabisera sa kanila.
Bilis.
Maliban sa malayo ang simbahan ay hindi maliban sa malayo ang simbahan ay hindi pa maayos ang mga daan papunta dito. Kaya naman sa pagsisikap ng mga tao, ang Kasay ay naging gan- ganap na bayan.
Isa naman, batang.
Batang Garayenyo. Ako si Ade. Ako naman si Ine. Kami ay nakatira sa bayan ng Norzagaray. Kami ay mamamayan ng Norzagaray. Kami ay Batang Garayenyo. Pinagmalaki namin ang aming bayan. Maraming na magagandang tanawin ang makikita dito. Halina at kilalanin ang aming bayan mahal. Bayan ng sadyang makasaysayan.
Tapos na?